Alam nyo, si Sis Yan Yan ay isang handog.
Bali inborn na Baptist pero na-build sa R F G.
Mm.
Uh, pumasok din ako sa isang relihiyon uh, doon sa Monkayo, Davao de Oro. So, isang R F G. R F G is a Remnant Family of God in the Far East. Meron silang mga anting-anting, gaya noon. Uh, na nagbibigay sila ng mga anting-anting para suotin mo.
Yung sa Ligo, meron yung mga natira.
Yes, bro. Ah, noon, bro, may sign of the cross naman. Um, yes, bro.
Tulad sa Catholic.
Uh, yung uh, pinaka-original na nagfa-founder, uh, ano nila, parang pinalitan. Ginawang uh, Balaod Sugo Moral.
So, kasama kayo sa ibang sekta, maliban lang sa Katoliko, dahil ito ay six six six.
Kaya yun. Yes, bro. Yes.
Uh, mga kapatid, nandito tayo sa Iloilo. Uh, at uh, sa pagkakataong ito, makakasama natin si Sis Yan Yan, uh, misis ni Bro Romen. At alam nyo, si Sis Yan Yan ay isang handog na uh, sa sektang R, uh, yung R M J,
Baptist.
R F
Um, sa ako, yes, bro, isa ako.
Remnant.
R F G.
Oo. Bali inborn na Baptist, pero na-build sa R F G.
Mm-hmm. At bilang Baptist, di basta-basta yan dahil uh, may mga propaganda na paniniwala na yung sa Katoliko para sa impyerno daw umano yan. Uh, naturuan ba kayo ng uh, ganyang paniniwala?
Anyway, bro, sa Baptist, no, um, mostly, uh, tinuturuan lang kami na paano mag-memorize ng mga verses, pero hindi kami tinuturuan kung paano talaga ang totoong pananampalataya.
Okay.
Tapos, um, uh, pumasok din ako sa isang relihiyon uh, doon sa Monkayo, Davao de Oro. So, isang R F G. R F G is a Remnant Family of God in the Far East. So, sa bukid yun, bro, sa bukid. Tapos, doon, uh, doon na-build yung mga tinatawag natin na kung paano maniniwala sa, uh, sa Lord, ganun.
Mm-hmm. At yung uh, grupo na yon, halo-halo ang pananampalataya.
Yes, bro.
At naniniwala kayo tulad ng I N C sa kaugnay sa Far, Far East.
Yes, bro. Kasi, um, marami silang bawal, uh, marami naman silang tinuturo na parang Ah, maniniwala ka sa isang bagay na yan ang makakapagligtas sa iyo.
Mm-mm.
Katulad ng, meron silang mga anting-anting, gaya nun, ah, na nagbibigay sila ng mga anting-anting para suotin mo kapag um, in case na nandyan ka sa gera, mga ganon. Kasi ang lugar namin, yes po.
Sa Davao yan, Davao. Mm-mm.
Kasi ang lugar namin, ah, parating may gera.
Mm-mm.
So, um, binibigyan nila kami ng, tinatawag nila ng chaliko.
Mm-mm.
Tapos, ano pa yun, yung mga,
Yung, yung sa Lego, meron yung mga Latin na.
yes bro.
Mm.
Um, makikita mo doon bro, yung nakaganon, tapos may I.
Mm.
Tapos, ah, nakalagay doon R F G. Yung gano'n.
Wala ba kayong yung kung maliit na aklat na may mga nakasulat na Latin? Wala ba kayo yan? Yung tinatawag na libreto?
Meron bro. Ah, hindi ko hindi kasi ako familiar talaga sa mga ganun bro.
Mm-hmm.
Pero makikita mo sa, kan- sa kanilang mga ginagamit sa simbahan nila. Kasi um, even sa ilang ah, posture bro, may mga tattoo sila no, na parang hindi, ah, nababasa ko pero hindi ko maintindihan kung ano.
Okay. So, bilang kaanib sa naturang uh, sekta, ano yung mga ginagawa niyo, mga panalangin, pagdadasal, oras-oras,
Ah, noon bro, may sign of the cross naman. Um, ah, yes bro, ah, in the name of the Father, ganon.
tulad sa Catholic?
Pero nung napatay na yung ah, pinaka-original na uh, nagfa-founder, ah, ano nila, parang pinalitan. Ginawang ah, Balaod Sugo Moral.
Ayun na.
Yes, yes.
So, na, nagbago. Oh.
Noong napatay na yung ano, yung nag-build ng grupo na yon. Tapos, ah, bawal sa kanila yung mga babae na hindi nakapagsuot ng palda sa, sa Bisaya, palda.
Mm.
Um, marami pa bro, parang connected din sila sa ah, ma- mga lumad, la- o mga lumad, mga native people.
Mm.
May mga ano sila bro, yung tawag na may halad na baboy, tapos yung nag, oh, y- yun.
Oh, mga nagsasayaw. So, may, may ritual.
Yes bro.
Oo. So, pag-aala, pag-alay sa mga mga elemento.
Yes bro. Tapos, noon kasi medyo bata-bata pa ako, sumasali ako sa kanilang mga um, patimpalak ng like uh, Bible, uh, padamihan ng verse na ma-memorize.
Mm-hmm.
So, every time na may mga occasion, parati namin maririnig yung verse na uh, Juan thirty.
Mm.
Yan. So, ang ang sulod bro, ako, kag ang akong sara, yun, oh, sa Bisaya.
At ang naman, sa
So, yun yung parati kong naririnig sa kanila. Pero, sinasabi kasi, minsan kasi yung tatay ko, tatay ko na mismo yung nagsabi, bro, na ang Katoliko raw ay isang six six six.
um,
Yun. So, noon, hindi talaga ako pumapasok ng, ano, ng Katoliko kasi nag-sink in ba sa aking utak na, ah, demon, gano'n, oh, demon, sa demonyo, oo.
demonyo, sa demonyo talaga ang Katoliko.
Pero, yung hindi naman talaga close yung, yung close-minded yung parents ko kasi every time na may, ano, may nag-invite sa amin kahit na uh, Fundamental Baptist, iba-iba, iba't ibang, ano, relihiyon, pumapayag naman sila. Sinasabihan nila kami, ah, para, para kay God naman yan, so sama kayo.
So, sasama kayo sa ibang sekta, maliban lang sa Katoliko, dahil ito ay six six six.
Kaya yun. Yes po. Yes po.
Mm.
Um, na- na-try ko lang ang ka- Katoliko bro, dito na sa Iloilo.
So, paano ka na napayakap sa simbahang Katoliko?
Nung, ah, hindi pa ako nabinyagan bilang isang Katoliko, ah, sinasama na ako ng isang tao sa, sa simbahan. Sa simba. Tapos, first time ko mag, um, kumpisar. Hindi ko, hindi pa bro.
Di ba nabinyagan? Nagkumpisal ka na.
Yes bro.
Mm.
Kasi ano, yung, yung, baga, meron kang, parang, tawag dito, parang tatay mo na sasabihan ng lahat ng problema mo, ng masasakit mo, ng gano'n, mag, magsusumbong ka.
No.
Ang ginawa ko noon bro, kasi hindi ako marunong.
No.
Sinulat ko sa dalawang papel yun, yellow pad, hindi, hindi ko yun makalimutan.
Mm.
Tapos, um, sinabihan ko yung pare, Father, hindi ako, uh, I'm not Katoliko. Tapos, uh, sabi ko sa kanya, paano ba magkumpisal? Tapos, yun, sinabihan niya ako, um, sabihin mo lang yung mga problema mo, mga gusto mo, mga kasalanan mo, gusto mong sabihin. Yun, inumpisahan ko. Tapos, pagkatapos ng parang ang sarap-sarap sa feeling na hindi ko naranasan sa ibang sekta. And then, sa patuloy, uh, tuloy-tuloy ko na pagsama sa kanya, um, dito ko, dito ko natutunan na dito lang sa Katoliko mo maiintindihan at uh, parang, parang anong tawag dito, parang ano ka, piniprepare mo yung, uh, uh, yung buhay mo sa uh, kabilang, sa kabilang buhay. Kumbaga, hindi ka papatay, pero uh, sa, sa Ilonggo, nagtinguha ka gid.
Mm.
Uh, nagtinguha ka gid nga masalbar mo ang imo kalag sa pihak ng kabuhi. So dito lang yan sa Katoliko, bro.
And then, uh, paano mo naisipan na magpabinyag ka at magpakumpir sa simbahan?
Kasi bro, um, sa patuloy ko na pagsama, uh, sumasama ako sa Bible study, prayer meeting, parang kakaiba.
Mm-hmm. Dami ka mga katanungan sa Bible study.
Yes, bro. Ang dami-dami, bro. Tapos, tinatanong ko, bakit ganito? Bakit ganito? Tapos, dyan ko lang nakita na yung pinapahalagahan talaga ang ating uh, ating Diyos, katulad na sa misa.
Mm-hmm.
Uh, pinakamahalaga ang Eucharistia. Ganon. So, dyan ko nalaman, dyan ko naintindihan na mas, ano pala, mas, uh, ito pala yung totoo. Parang, kumbaga sa naranasan ko na sa iba na sekta na sumasama ko, parang yung word sa Ilonggo, parang into. Parang ganon, na ano ka, into, ganon. Kasi ano, doon, hindi ka talaga, ano, hindi ka tinuturuan kung paano magdasal, paano maniniwala ng totoo. Uh, dito lang, kasi doon iya, sasabihan ka lang, uh, oh, you have to memorize this verse, then present, ganun lang. Eh, hindi ka, hindi ka tinuturuan kung paano mo isasabuhay yung iyong ginagawa dito lang sa, ano, sa Katoliko.
Mm-hmm. So, nagdesisyon ka magpabinyag sa simbahang Katoliko.
Yes, bro.
Mm-hmm. Anong unang ginawa mo nang nagdesisyon ka na magpabinyag?
Um, humingi ng tulong sa kakilala ko.
Mm-hmm.
Tapos yun, ginaide niya ako. Uh, hindi hindi ko pa hindi ko hindi ko pa masasabing um alam ko na talaga ang lahat. Hindi ko pa masasabi kasi until now nagtatanong pa ako. Kumbaga kailangan ko pa talagang matutunan. Tsaka sumasama na sumasama ako sa mga misyon kasi diyan ano, ma maririnig tapos kumbaga pag may question ka, sinasagot yung ganun.
Mm-hmm. Okay.
Tapos um uh, kasi bro, nakapag-asawa na, ang bonding kasi namin ni naming dalawa, kahit nagkakape, nagtatanungan ng mga verse. So parang diyan ko pa diyan ko pa talaga, diyan ko na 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 tawag ito, nalaman kung ano talaga ang totoo.
Anong naramdaman mo nang matapos kang tumanggap?
Masaya, bro. Kasi bro, parang parang meron kang par, parang merong nawala sa dibdib mo. Parang kumbaga nagbukol na nawala sa dibdib mo. Kasi ano, parang open arms kung tinanggap yung mga ganun.
So, anong mensahe mo sa lahat ng mga kapatid, lalo na yung mga naging kaanib sa sektang inaniban mo at sa lahat ng mga kapatid na alam natin, ang dami ngayon na sila nagiging handog sa naturang sekta, ang dami ngayon na nasa kanila pa nanatili ang propaganda na ang Katoliko ay sa demonyo, ang Katoliko ay patuloy, pa, patungo sa impyerno ito.
So,
Kaya uh, huwag kayong makipaghalubilo sa mga nasa Katoliko dahil tagalabas yan. So, anong gusto mong ipabot?
um, uh, para po no, sa mga taong uh, patuloy na umaanib sa hindi totoong relihiyon. <laughs> Kasi naranasan ko rin yan. So, um, dapat maging ano kita, maging uh, open-minded. And then, uh, magtanong talaga. Kahit na titingnan natin, no, kahit uh, uh, tayo nag-aaral, titingnan natin sa history, um, ang lalabas talaga ay ang Katoliko. So, ang totoo talaga ay ang Katoliko. So, sa mga tao na parang may mga doubt pa, so, uh, kailangan natin mag-aral ng mag-aral, no? Hindi tayo hihinto sa pag-aral sa ating uh, pananampalataya para tayo ay para tayo ay maliwanagan at madala sa totoong, ano talaga ang totoong relihiyon.
Okay. So mga kapatid, uh, i-welcome natin ating kapatid. Uh, siya ay kabahagi na ng misyon natin, kabahagi sa katawan ng Simbahan. Maraming salamat.
Thank you.